So yan guys, good morning po. At ngayon po ay naglalaga si tatay ng busaing. Ito po yung gulay na nakukuha sa may ilog. Dati po kami nakakapag-vlog na rin ng ganito. Ay ngayon po ay bibihira na po yung ganito. At ito po yung season na laang dilang pamumunga. So yan po ang busaing.
At ahon na.
Aahonin na rin po ito ni tatay at ito po ay matagal na rin ni tatay ay nilaga. Yan, tatanggalin lang po ni tatay yung sabaw. Yan, pinang, pinagpakuluan po. Tapos yan ay ibabalatan tatay han eh.
Yeah, isa marami pag niluto.
Yan na po, binabalatan na po ang busaing.
Meron ko lang na ako. Pusit. Titisin natin pusit sa ganito. Baka masarap.
Dapat may tulog na yan.
Na po, binubuksan namin. Oh, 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 ligo na po ang aming dalaga.
Ganong kahaba ang puputulin mo. Datin, ganito lang ang lapad.
Natagiti, natagiti, natagiti.
Bakit may plywood na doon, mahaba.
Naambon pala, naambon.
Puputulin mo ng ganong kahaba. Ganun lang haba.
Nakaligo na po ang aming dalaga. Niliguan na ni Mama. Ano? Oh, no, nag-vitamins na ikaw.
Hindi na yung lulay, bibilad na.
Hindi na. Sa batad ni Manolo. Pagtulog ko eh.
Yan, nakasando na po. Nakasando ng aming dalaga. Nag-inom na po ito ng vitamins. Ah, Upyo. Upyo. <laughs> Nakasando na po ang bebe. Hmm. Malaki na po kami. Bilis lang po ang araw. Wow, namamakbak pa ng kaunti. Dapat pala mali nakapagpailhan. Para po kasi.
Yan po, tulog na po ang aming baby.
Parang mo din na may nag-aano sa akin.
Bagong ligo.
Parang ikaw dito sa akin.
Yan po, kakain na po si Maloy.
Ito po yung huli ni Tito Buddy. Naki, ano pa, naki-share.
Ang buraot si Maloy.
So, yan na po. At kay tatay na pong hinihiwa. Or hinihilis-hilis ng maninipis.
Ang puso ko'y nagdurugo. Ano?
So, yan po. Pagka hilis-hilis po ni tatay ng ganay ang dalipay, ayan po ibababad pa sa tubig. Ang ganan po ay mantsa din.
So yun na guys, at matapos po itong hilis-hilisin ni tatay ng manipis. Yan po at ibinabad po ni tatay ngayon sa tubig para po matanggal yung pakla. Yan po. Tapos po papalitan ulit ni tatay ng tubig. Yan po ay halos sa maghapon ay nakakailang palit ng tubig. Ito po yung mga three days naming ibababad sa tubig. At saka po namin yan lulutuin sa gata. At amin po yan sasahugan. So yan guys, good evening po. At si tatay po ay kadarating galing ilog. Inulan po.
Kasi maluto na yan.
Malakas ang ulan ngayon. So yan po tang huli ni tatay.
Ay!
Aba, marami si tatay huli. Talangka. Talangka lang yan lahat tatay. Wala kang kaluskos.
May kaluskos. Kuha nga salamin ko.
So yan guys, marami pong huli si tatay. May kaluskos din po si tatay na mga nahuli. Ay ano. Yan po kulay violet. Yan po yung kaluskos.
Ano? Ano? Magsisigang. Gusto niyo?
Hmm, tayo tatay.
Ano? Ano? Malalaki naman talangka. Ngayon.
Malalaki. Saan ka tatay? Lang po na uha.
Abay, diyan din na sa sulok-sulok nga.
Lolo, kailangan yata iyan ng ano, tubig.
O, tubig niya. Kasi magigising pa.
Mm-hmm.
Kailan na eh.
Kahit lang tatay mga dalawa. Sabaw lang sa akin.
Malalaki ah. Malalaki talangka.
Hindi ko tatay basang-basa at maulan. Malakas ang ulan po eh.
Basta, ang nanay kaya kakain.
Baka. Teka lang.
Kakain ka busay.
Saan lulagay?
Diyan mo na lang.
Diyan, hugasan natin.
Magkano? Yan eh.
Malalaki po pati.
May kalos ko.
Napili ang gawa ni tatay.
Ba, pili nga.
Hmm, kalalaki.
Oh, so, luto naman.
May sinining nga mag-isa doon.
Ano si Lolo?
Wala.
Ako babalik. Ako'y pupunta na doon. Yan, at kami po ay magsisigang ng kaunti. At nakipi masarap ay ano, sinigang.
Eh. Tama na yun. Ah.
Dagdagan po. Anak kayong bagay mga bata, hindi yata naman.
Tapos na yun, lalaki.
Iyo, laki tatay, grabe.
Lalaki niya.
Tatay, labas ngayon ang mga talangka.
Ay, madalang.
Ay, kasi po yung malalaki lang, honey.
Wala na ay.
Tatay, lalabas.
Oo.
Ah, tatay, ito.
Baka Lulu, sabi sa Tito Lulu, bantayan mo na si Nini.
Ay!
Ako na lang muna.
Kaluskos. Ayan, kaluskos. Tati, nung isasahog mo sa ano mo?
Ay, ito.
Doon sa iyong ginataan?
Hindi ari.
Ari, tatay, laki. Ay.
Ha? Oo. Oh. Sila natin bigay na.
Hmm.
Oo. Yan. Ang dami na eh.
Yak ay pala ako sa busaing ng ninong. Ano ah?
Babae, pag madami talaga.
Di na nag...
Eh.
Ako na lang ang pizza.
Ayan.
Ako dumabatad.
Go, go, go.
Kaya sa lulo ah.
Uh, tit, tit.
Pagluluto, dali mo rin pati.
Grabe kalakas ng o, ingay ng ano ay, ng mga palaka. Dito pa'y maulan. Yan, at maluluto na agad. So yan po, at kaya si tatay ay na nalangka.
Ah.
Ay yan na daw po ang aming sasahog sa aming ano ah, sa aming lulutuin na busaing.
Ah, pag-ialo ko natin iyay.
Abay, sobrang dami.
Oh. Isod ka diyan sa mantae.
Yan po yung aming ano ah, yung aming busaing.
Sino na nga ang ate? Ano pangalan?
At yan po ay maraming beses nang napalitan ng tubig kaya po malinaw.
Ah, ano mo tagtak?
So yan po at amin ang nabanlian. Yung kaluskos. Yan po yung amin din pong isasahog. So yung kaya po yung binabanlian ay para po matanggal yung mga galamay.
Mabawasan.
Mabawasan po yan.
Ito.
Antak na antak na.
Mantak ba ganyan?
Nasa malalaki.
Oy. Mantak iyan. Iyaw kalalaki.
Dito kakain si Lulu.
Yan po.
Hmm.
Wow.
Kung hindi mo ito na.
Mama, nasa malalaki.
Malalaki.
Yung malalaki.
So yan po at mayroon kaming piga.
Isala, isala sa mo ng pataw.
At yan po yung aming ipipiga.
Sugat na ito.
Oo.
Mama na, mama nasa yung guys. Wala. Wala.
Yan po at magkakayod na po si tatay ng panggata.
Oh, ay.
Yan po at naghiwa na rin si tatay ng bawang, tapos nagpitpit na po siya ng luya.
Tama nga yung kanina.
Baka maging
Ay, hindi kasi hindi pa naman quinse mil. Sa kanya nga yung sobrang pera. At ang kanina nasa dose ang kabayaran, yan eh.
Ha?
Di ba nasa dose ako lang na
Parang may ikuan.
gatas.
Maaba, malinamnam pa sa gatas.
Ayan ay,
Yan po, pinakalang na po.
Iki magtitinda lang din.
ayan ay mais.
Hindi mo ba alam na kayo magtitinda yan?
Mais ko na ito.
Ha? Ha?
Yan po, ilalagay na po ni tatay yung gata.
Toothbrush.
Hindi may pasarap pala tito ang ano, doktor eh.
Bad. Dapat toothbrush.
Yan po ay kakanggata.
May, may chicken ako doon. May ano to. Kay noon. Ano?
Eh, bao.
Mamaya, ha?
Ilalagay na po ang bawang at luya.
Sala.
Hmm, yun may tila, titila din pa yung iba na yan.
Wiwilatin na yan.
Iwila ko dati yung
Wiwilatin na pala yan.
Ate, hindi, hindi, hindi yan, murahin.
Kaya dapat.
Saka parang kamukha ni, ni Ate D J. Mayawid kay Ate D J.
Hindi, kamukha ni Malong.
Binarat ko yun.
Ay, sila yung magkakabit ngayon ng ano,
Baka nanonood at matutulog.
Nakakulo na.
ito ka may yun eh.
Bukas, inyo na dapat hiwawalay pag walang trabaho.
Kasi bukas ay kasama ni Tiyo Abelino.
Ay, saka nahiwalayin pala pagka yung nakakabit na ang ano. Yung bala, yung truss.
Dadalhin na yung sa bayan.
Pag nakakabit na, o pagkakabit din lahat.
Mag ano ay, talagang kinakausap na ni Tiyo Abelino eh. Pero ibigay na yung kapatid ni Nanay.
Hmm. Ay, dalawa.
Eh, parang aayaw. Pwede nga ini sila mag Ngayon, bukas pala sila mag-aalala at nag-usap. Kasama ko
Yan po, nakakulo na po ang ating gata.
Talaga sila yung matakaw, ano din.
Ay,
Yan na po, dinrain na yung ating busaing.
ay, walang nangyayari, hindi natin hindi lang natin kaya
Dinrain na po. Yan na po yung ating lalahok. Hugasan ko po yan isang hugas.
Baka bigyan natin sa sampung libo ni Tiyo Tiyo.
Yan po, ilalagay na.
Ano, si tatay, si nanay.
<laughs> May dinitiya. Oo, tama na sa tig sa sampung libo, tiyo, may mga hanap.
Ayan.
Yan, patay. Ini.
Mm-hmm. Ang makikita mo'y pula. Pula, pula, pula. Pupulang pare.
Ayan na po yung ating busaing. Mamaya na po natin lalagay itong lahok. Kaluto na. Ito po yung nabanlian na.
Wala na tayong ating kaluskos ah.
Ano malikod mo dito?
No, hindi na lahat ay. Aaluloy.
So, ayan.
Ito yung sinasabi ito eh.
Aba, ay malaki nga pala yan, han eh.
Ang alin?
Malaki pala yung laman ng kaserola, ah.
Eh, may...
Ayan po natin pong nilipat sa ano.
Hindi kasya.
Hindi kasya. Lipat sa malaki-laking kawali. Ayan po, lalo ko na.
<laughs> Ano?
Lalagay ng mga lahok.
Ikaw ba talaga makakaalaw na, baby?
Talangka. Saka kaluskos.
Hmm? Parang gusto pa yata ito nakababa. Gotch, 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 gotch. Gotch, gotch, gotch. Gotch, gotch, gotch. Nagogoch na. Nagpaparawan pa naman ang dalaga. Nagpaparawan pa naman ang dalaga.
Sabi ko, wala ko maisan. Wala ang sa gulay.
Sisilaw ikaw, baby.
Tinatanggalan po ng galamay yung mga ano, mga kaluskos.
Hindi ako naligo ko na hindi ako doon.
Yan na po yung ating ginataang busaing na may kaluskos at talangka po. Ayan. Dudurugin pa daw po itong ano,
May papay ka na igas pala.
Kaya pa idol eh.
saka pa, papaighan pa. Tapos sarap daw po idurugin yung mga busaing.
Para na ito.
Ito po, ah,
Para yun eh.
para malasa.
Ito pala, pag magluluto ka dalawa ng kinuha, ito pag buwa mo sa ano. Tulos pagising.
Ayan po at luto na ang ating ano, ginataang busaing.
seven forty daw eh.
So yan, ate.
Baka natin na kung ano, makabibili ng damit sila dito.
Salamat po.
Ulam.
Salamat. Ano yan?
Yung busaing.
Salamat.
Okay. So yan po. At ako naman ay gabi na magbibigay po ng ulam kala ate. At sila po'y kadarating lang galing sa trabaho. Ate, ulam.
Salamat.
Nakikihangyod.
Oo. Salamat.
Okay. Tao po.
Tonton.
Buso, ulam. Busaing.
Salamat.
Okay.